Shout out sa aking mga followers na nanonood dyan ngayon. Kay Uncle Sam. Shout out Mayor, Mayor Edward Royon. Shout out sa Od. Shout out Henry Peter. Shout out. Enjoy your day off. <laughs>
Sa kulong pala.
Uh, shout out sa aking pamilya sa Pilipinas. Uh, sino pa ba? Sa aking mga followers, mga subscribers sa YouTube, sa aking uh, Facebook friends, sa mga followers ko sa Facebook, sa F B, sa TikTok. <laughs> Kulo. <laughs>
TikTok this all friend.
Oh yes. Friends, relative, classmate, old classmate, teachers, lahat na. Traffic tayo sandali. Mm-mm. I-standby lang tayo sandali at na nag-stop light. Yan, may puno rin dito. Ayan yung puno, oh. Di ba? Fresh yan, fresh, hindi yan plastic. Totoo yan na puno. Stop mo. Ayan, tapos na kami sa isang stoplight. Diretso na, pauwi na kami. Galing kami ng Batha. Namili ng pang isang buwang pagkain. Kasi mahal ang pamasahe.
Siya lang pala
Tapos malakas kumain. Kaya dalawang bultong bigas ang binili. <laughs> Dito yata kami tumulay ni Richard dati. Kawawa naman yung puno, namatay. Sobrang init. Yan oh. Dry na siya.
Hello, আসসালামু আলাইকুম।
Eto, dito na kami doon sa mahabang tulay bata, hindi. Ayan, palabas na kami ng Batha.
আসসালামু আলাইকুম। আপনার ভাইয়ের সকলের কি অবস্থা? হায়েল থেকে একটা যাত্রী ছিল রিয়াদে যাবে, উনি টিকিট আছে।
Nakatulog na yata exam ko sa likod. <laughs> Mainit ngayon dito. Come degrees ali, uh, the heart.
thirty-nine.
forty-nine?
forty-six. thirty-nine.
forty-six.
No, thirty-nine.
thirty-nine. Sa kanya forty-six.
In five hundred meters, at the roundabout, take the
<laughs>
What a quit hina.
second exit and stay on King Abdulaziz Road.
<laughs> Naging quit na to dito.
Ayun, may mga puno rin dito. Dati noon yung sabi ng teacher namin, noon na panahon dito wala daw masyadong puno. Kasi asawa niya engineer dito dati. Disyertong disyerto. Ngayon nagtatanim na sila ng mga halaman, mga ornamentals, mga tapos yung mga puno talaga. Kaso hindi naman mga namumungang puno to, yung mga halaman lang talaga. Ayan, thank you for watching. Thank you very much. God bless you all. Tapos.